Ako nga pala si Delmar, twelve years na akong O F W dito sa bansang Oman. Walang ipon, pero naka-iPhone. Ngayong gabi nga kabayan, samahan niyo akong mag-night shift sa Qurum City Center. Actually, nag-duty pa ako ng morning dito, nine A M to six P M. Tapos may pasok ako ulit ng ten o'clock ng gabi. Tibay mo naman! Ganito talaga dito sa ibang bansa mga kabayan. Hanap buhay pa ba yan? What to do yani? Fast forward tayo guys, nandito na ako sa parking ng City Center. Siyempre, clock in muna. Kailangan ko kasing sunduin yung dalawa kong kasama dito. Tsaka meron akong kukunin ng mga items. Grabe, ang tagal talagang gumalaw ng mga kasama ko. Shoutout pala sa kabayan natin na nakita ako. Nagtatanong ano yung dala ko.
Marites yan?
May merchandising kami sa Qurum. Mag-open kami ng Pierre Cardin doon. And shoutout din sa kabayan natin dyan na nag-work sa Furla. Furla ba yun? Inabot kami ng eleven o'clock bago makarating dito sa Qurum. Tapos ayan o, daldalan pa sila sa parking.
Eh di wow.
Nandito na nga pala yung kasama kong work na Pilipino, si Carl. Hi Carl! What happened, Carl? Night merchandising, right? Puyat again, right? Nakakapagod talaga mag-visual merchandising lalo na pag night shift. Pero nag-i-enjoy ka din kasi makakasama mo yung mga ka-workmate mo na nasa ibang location. Diyan nga sila, ang saya-saya. By the way, Egyptian pala yung mga kasama ko dito. Ako, inaantok na ako pero sila enjoy na enjoy pa rin. Mag-aalas singko na nga kabayan at tapos na kami dito. Uuwi na nga ako.
Gusto ko nga umuwi ng maaga kasi hinihintay ako ng asawa ko.
Parang ikaw,
Ikaw, inintay mo siya pero wala na. Aray ko po.
Fast forward tayo guys, nandito na nga ako sa Mabela. Nakakaantok pero ang hangin ngayon, sobrang hangin. Parang yung ka-workmate mo, mahangin. Kung nakaabot ka sa part ng video na to kabayan, comment mo down below kung saan ka nag-work dito sa Oman or saang bansa ka now. Ito na nga pala yung merchandise namin, open na po yung Pierre Cardin. Wow!
French accent.
Sa Qurum City Center nga po pala ito mga kabayan, baka gusto nyo pong bilhin yung mga jowas nyo.
Bakit may S?
Kasi baka marami silang jowa. Anyway, salamat sa panonood. See you on the next vlog. Peace!